First time kong gumawa ng prosperity bowl, kaya naman tara. Nood nga muna ako sa may Facebook, mga mare, dahil nung nakaraang araw nga eh meron nga ako napanood, kaya naman ito at ginawa ko na nga din. Tandaan ko nga mabuti, mga mare, kung ilan nga yung mga bilang na kailangan kong ilagay dito. 12 na itlog nga, mga mare, yung inilagay ko dito, yung maliliit na size lang. Dahil 12 na 50 pesos nga lang din, mga mare, yung kailangan ko at meron nga din ako dito, kaya naman ito at binalot ko na nga din. Hindi nga lang din to, mga mare, dahil sa napanood ko nga eh nilagyan pa nga niya ng bulak bago nga niya itupi, kaya naman ito at ginaya ko na nga lang din. Di ba naman, mga mare, dapat nga ay magdi-DIY lang ako, pero pumunta pa nga kami ng palengke ng tatay, kaya naman nakabili pa nga ako ng ribbon. Pagkatapos ko nga ilagay, mga mare, itong 12 na 50 pesos, ito naman mga 5 piso na coins yung inilagay ko. Ilagay ko na nga lang din, mga mare, sa pagitan ng itlog dahil yun din yung nakalagay doon o ginaya ko nga lang din yung napanood ko. Pagkatapos ko nga ilagay, mga mare, yung 5 na coins, ito naman yung mga chocolate na gold yung inilagay ko. Bali lahat nga pala, mga mare, ng inilalagay ko, ang bilang niyan lahat ay 12 pieces. Yun daw eh nagsisimbolo sa 12 months. Pagkatapos ko nga ilagay yung coins na gold, mga mare, ito naman yung 8 pieces na laurel naman, mga mare, yung nilagay ko. Pagkalagay mo ng mga 8 pieces na laurel, mga mare, ito na nga at naglagay na nga ako ng pongkan. Nasa napanood ko eh ampaw yung inilagay niya, kaso wala nga akong ampaw, mga mare, kaya naman ito na lang yung inilagay ko. Lalagyanan din to ng pera. Lahat ng inilagay ko, mga mare, may mga ibig sabihin yan.